Hi guys! Um, for today's video ay nandito ako ngayon sa sa aso ko, at kasi yung aso ko ngayon, binalik ko siya sa dati niyang amo kasi syempre wala pa tayong sariling bahay, kaya doon na lang muna siya. At pumayag naman yung sa dati niyang amo. By the way guys, nandito na pala ako sa bahay ng kanyang amo. Ito pala. At medyo maulan. At yung aso ko, lagi ko talaga ditong ano, dinadalhan ng pagkain. Um, umaga, hapon, tatlong beses sa isang araw ko dinadalhan dito. At yung aso ko kasi dati, di ba, na kung sino naka, ano sa dati kong video, di ba, yung aso ko, hindi, walang, nakatali lang siya, tapos wala siyang kulungan. Ngayon guys, pinagawan ko na talaga ya, yung aso ko ng kulungan dahil malaki na siya at gusto ko siyang pangan, ah, ang tawag dan, ipa, ano ko siya, i, pangan, ipa-anakin, ayun. Kasi niregla na kasi siya. Pero dalawang regla na siya. Sabi ko, sa sunod na regla niya, ayun, gusto ko siyang pa, paanakin. Mm, in short, paanakin. At nandito pala ako ngayon kay ChamCham. Kung sino yung dating nanonood sa channel ko, alam nyo yan. At ayan pala si ChamCham ngayon. At ayan yung pinagawa ko na kulungan sa kanya. Kasi hindi mo kasi siya ma, ano, hindi mo kasi siya ma, hindi mo kasi siya pwede bilhan ng mga kulungan sa, ano, sa tawag dyan, sa mga online, kasi hindi mo alam kung matibay o hindi. Kasi malaki kasi siya, hindi katulad sa mga Shih Tzu na maliit lang, pwede. Pero siya, pinagawan talaga namin ng asawa ko ng, ano, ng kulungan. Ano lang pala yan, parang estimate na, tapos pinagawa namin sa tito ng asawa ko. Ayan, almost eight K lang yung nagastos namin dyan. Tapos, yung ano, syempre, binayaran din namin yung tito niya, syempre. Pero, at least nagawan siya. Tapos yung mga, ayan o. Ayan o. Pakita ko sa inyo. Ito pala guys, ito, binili namin to eh. Binili namin to sa P U S. Ito, makulit talaga si ChamCham oh. <laughs> Binili namin ito sa P U S. Um, hindi ko alam kung ano yung sukat nito. Ayan, makulit si ChamCham.
Tapos, one, ano ata to? one ninety. Apat, apat siya. Tapos, ito, bumili din ako ito sa Push. Di-charge siya. Solar kasi siya. Pag pumupunta ako dito, oh, ano ngayon, morning man. Pumunta ako dito, ano yan, kinukuha ko yan, tapos tina-charge ko. Mamayang hapon, pag bumalik naman ako dito, naka-charge na to. Ito na yung pailaw niya hanggang, ano, gabi. Ayun. Ganon. At ngayon guys, tapos ito yung dati niyang kandado. Nilalagay ko kasi dito, pasaway na kasi siya eh. <laughs> Kailangan natin. Ngayon, ano mga ngayon eh, Biyernes. Nagpapaligo kasi ako ng aso, mga, di dapat yung aso mga two weeks bago paliguan. Ay, ngayon, ginagawa ko mga five days, pinapaliguan ko na yung aso ko kasi mainit kasi tayo, tayo ng mga tao pag hindi tayo makaligo. Naiinitan na tayo tapos naiirita. At sobra kasing init ngayon eh. Ganito kasing aso, ano to eh, mainitin, tapos may high blood ganyan ang aso. Kaya ito. At ito pala guys, yung SIM na to, bili namin ito almost six hundred. Tapos pinutol-putol lang ng asawa ko. Hindi pa nga ito natapos eh. Kaso inaano ko na kasi na malagay dito yung aso ko. Medyo malaki nga yung kulungan pero okay lang naman yan. Sa soon, kung may sarili na kaming bahay at saka ano, kukunin na namin siya. Pero samantalang wala pa, dito lang muna siya. At safe naman dito kasi wala kasi ditong tao eh. Yung dati niya kasing amo, dalawa yung bahay niya. Eto at doon sa ano, sa Madalag. Pero pi, pinakuusapan ko kung pwede dito ilagay. Sabi naman nila, pwede naman daw para may makat, may tao naman dito sa bahay nila. Kasi syempre may asong mag-ano, iba talaga. Kasi yung aso, sobra pa yan sa, sa tao eh. Kala ko nga sa aso, sa aso ko na to, hindi ko to matiis o something ganun, hindi ko matiis. Parang <laughs> anak na ang turing ko nito. At matagal na kasi sa akin yan. Baby ko pa lang to kinuha. Kung sino nakapanood sa dati kong video, malalaman nyo yan. Kaya ngayon guys, wala nang madaming istorya. Papaliguan muna natin si ChamCham bago siya papakainin. Tara, samahan niyo ako. Ayan guys, ito na yung tubig. At papasok ako doon. Doon ako papasok. Ito pala yung ano, yung sabon niya. In-order ko to sa ano, sa magulo yung buhok ko, pasensya na kayo. In-order ko to sa ano, sa online at isang galon to, kaso in, nirefill ko, nirefill ko kasi doon sa bahay Nagre-refill lang ako dito para dalhin ko yung ano lang magamit lang ni muna ni ChamCham. Ano pala to, babana ata. Ah, to, eh, ewan ko kung anong klase itong sabon, nakalimutan ko na. At ayan, papaliguan na muna natin si ChamCham. So, at kukunin muna natin ito. Kasi lilinisin natin. Tapos ilagay natin dito. At ipapas-, ma-, papasok ako doon. Ah. Ah. Ah, siyempre, matibay naman to kasi pinagawa ko. At di, i-close natin, baka lumabas. At ayan, samahan niyo ako, papaliguan ko muna yung aso ko. Ay, malikot kasi to eh. At parang anak na ang turing ko dito. Makakaintindi sa akin dyan yung mga puppy lover. First time na ako nagkaroon ng aso. Ito pala ang unang-una kong aso sa buong buhay ko. Parang anak ko na ang turing ko dito sa aso ko na to eh. Dahil mas maganda pa nito ang ulam saka sa akin eh. Usog dito, usog eh. Mas maganda pa yung ulam niya saka sa akin. Di ko talaga tiniis. Unang-unang bigay sa akin ito, may mga ano pa siya, parang galis-galis. Pinagamot ko siya sa ano, sa gamot, pinagamot ko siya sa doktor. Sa doktor sa aso. Tapos, ayan. Tapos, binilhan ko pa dati nung excited na excited ako, binilhan ko pa to ng mga, mga damit, sapatos, yung maliit pa lang siya. Tapos, pina-, lahat talaga, sinusunod ko to. Tapos, ayun, pag pina-check ko siya, marami palang, yung aso pala parang tao din pala, no? Maraming bawal. Dapat kung anong gusto lang ng doktor niya, yun lang yung papakainin mo sa kanya. Bawal din siya ng mga sardinas, Argentina pwede, karne. Hindi ko to pinapakain ng manok kasi baka mag-agis siya, masira yung ano niya, yung kutis niya. Babae pala to. Babae pala. Mabait naman siya. Basta alaga mo talaga, mabait siya. Pero hindi to nagpapuputol ng kuko sa akin. Pero sa ano ko, sa asawa ng kapatid ng asawa ko, yung kapatid niya, nagpapaputol to. Di ba nakita naman ninyo sa dating mga video nito, dati maliit pa to eh. Ngayon, malaki na siya. Malaki, ay, sheda. Malaki na yung baby namin. Ha? Di ka dito. Sabunan natin siya. Ayan.
Dat, no, kasi dun, kasi dun sa bahay, ano, ano, sa ano lang siya natutulog dati, sa planggana. Tapos, bumili ako ng malalaking planggana. Tapos, pagbili ko ng malaking planggana, syempre lumaki na siya. Ayaw, lagi siyang makulit kung sa planggana, hindi kanya papatulugin. Naglalaro kasi siya. Tapos, sa ano na lang siya, sa semento na lang siya nag, natutulog. Tapos, marami siyang mga ano, something, ano, mga kuto ba. Ngayon, nilagay ko na siya sa ano, sa kulungan. Wala na siyang kuto. Natanggal din. Siyempre, hindi na siya natutulog sa ano. Guys, maulan pala dito. Buti nga umulan, pero mamaya mainit na naman yan. Ngayon, sabi ko, paliguan ko muna siya. Ito lang yung routine namin. Yung mga puppy lover dyan, naiintindihan nila ako. Hindi ko ka talaga ito matitiis. Kahit saan kami pumunta ng, ng asawa ko. Kasi minsan, may mga sideline-sideline yung asawa ko. Nag-aayos siya ng mga solar, kung sino nagpapaayos sa kanya, electric ba ng ganyan, habang dito ang asawa ko nag-aayos siya. Siyempre, yung mga inaayusan naman niya, na, nahihiya naman kami sabihin na eh, busy kami, ganyan-ganyan. Siyempre, mga, ano, mga tita ko naman at mga kamag-anak ko naman. Kaya ayun, bago kami pong umalis, sinisipti namin nakakain itong aso namin. Kaya kailangan, ano, hindi ko kasi ito matitiis eh. Kahit ano pa, ano. Minsan kasi umiiyak na nga ako minsan eh. Kahit wala na talaga akong pera, gagawa talaga ako ng paraan para makakain to. Kung ano, may, wala namang problema sa ano, sa kanin. Yung ulam ba dito, maarte naman kasi to eh. Hindi naman pwede pakainin to ng ano-ano eh. Kasi sensitive to eh. Siyempre, ano na nga, nagkasakit nga to eh. Nung nagkasakit to ay mga three life na niya to. Nung nagkasakit siya, three life na niya to. Kaya, iniingatan ko talaga siya. My God. Wait lang, baby. Umuulan. Mamaya kakain ka, ha? Kakain ang baby na to. Ganito lang ako magpaligo sa kanya. Ganito lang. Ayan. Tapos, ilalagay ko dito. Hugasan ko yan. Pati ito na. Ayan. Naga, kumukuha yung dati niyang ano, oh. Pumapalit yung ano niya, balahibo. Yung dati ng balahibo. Pumapalit. Ay, ang lakas ng ulan, baby. Yan. May bagyo ba? <laughs> Ah, wala naman. Siyempre. Lakas ng ulan. Something wrong, baby. Tapos, ay, Cheda. No! Come, come here. Hindi ka pa natapos na banlawan.
Bakit tatapos paliguan? Ano ba yan? Hindi ka lang muna. Yan. Balabalawan muna kita. Huwag ka muna tumakbo. Huwag makulit ha. Huwag makulit. ChamCham, huwag ka makulit. Diba maliit pa dati si ChamCham? Ngayon, malaki na siya. Malaki na ang bebe namin. Ano ba to? Ayan lang. Tapos na. Tapos na. At lalabas na ako. Yeah! Sa akin talaga lahat yung ano niya. Labas na tayo. Tapos na yan. Tapos, may sabon nga bar. Tapos may shampoo siya. Lilinisan muna natin. Kasi, nilagay ko talaga sa ziploc kasi yung mga ano niya, mga shampoo niya. Ayan. Ganituhin ko na. Ang lakas ng ulan. Diyan ka lang ah. At syempre, lalabas na ako. Basa na ako dito. Pero, pa, pinapaliguan ko siya. Maliligo din ako pag uwi sa bahay. Ganun. At, ay, huwag kang lalabas. Hindi ka sasama sa akin. Diyan ka lang. Charot. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Basa na ako. My God. Aso ka. Ito yan. Ay, my God, guys. Basa na tayo. Maulan, maulan, maulan. Maulan, guys. Maulan dito. Kaya, ayun na siya, oh. Okay na siya. Ayan. Lakas ng ulan. Extra pa yung ulan niya. Kunin ko na naman siya. Hindi niyo ako maririnig kasi maulan dito. Ito yung pagkain niya. Nilalagay ko sa lunch box. Ayan. At ang pagkain niya, dog food at saka kaunting rice. Kasi hindi naman pwede kasi ganitong aso, laging madami yung pagkain niya kasi overweight na nga siya. Kaya, ayun. Maulan. Ngayon lang umulan ng ganito. Kasi, di ba, sobrang init. Ayan guys, oh. Papakita ko sa inyo. Maulan, oh. Ayan. Ayan, maulan. At hanggang dito na lang guys, yung ano ko, yung vlog ko. Shinare ko lang sa inyo yung ganap ko ngayong araw na sa pag ano ko sa aso ko, ang pagmamahal ko sa aso ko. Kasi yung mga aso talaga, parang anak ko na kasi ang turing ko kay ChamCham na yan. Kasi ChamCham yung pangalan ng aso ko. Ang lakas ng ulan. At Ano, mahal na mahal ko talaga yung aso ko. Kasi hindi ko yan matitiis, parang bata ba, hindi mo matitiis, gagawin mo ang lahat para sa aso mo. Umiiyak nga ako kung sinasaktan siya ng ibang tao, ganyan-ganyan. Tapos yung nagkasakit siya, tiniis ko talaga na pakainin siya. Nagpuyat talaga ako para masolbar siya sa kanyang pag, yung nagkasakit siya. At pin-, gumaling naman siya. Free life na niya to. Kaya maintindihan ako ng mga, mga puppy lover dyan. Kasi, oo nga, yan yung sabi nila na, aso lang yan, bakit mo iniiyakan, ganyan, ganyan. Oo, aso lang sa paningin nyo, pero yung katulad din niya ng tao na mahal ka niya, naiintindihan ka niya. Kaya nga tayo kung magsalita sa aso, di ba, nakikinig si-, sila sa atin. Katulad din yan ng mga bata, yung mga aso. Kaya, yan lang for today's video. Sa sunod na video naman tayo mag, uh, ano, ng ulit, mag-upload na naman tayo ulit. Kaya, huwag niyong kalimutan, suportahan ako sa YouTube ko. Um, ngayon guys, ay one hundred fifty subscriber na tayo. Sana guys, ipagpatuloy nyo ang pagsuporta sa akin at huwag kayong magsawa mag-support sa akin. Sana dumami pa yung subscriber ko. Umabot tayo ng one K. Sana guys. Kaya huwag niyong kalimutan i-subscribe yung channel ko. O ano guys, hanggang dito na lang. Bukas po ulit! <laughs>